Okay guys, it's me, Prince Rock. Samahan niyo ako, punta tayo ng bayan, gagala ako ngayong gabi. Tara! Ayun, nandito na tayo sa highway. Ang sarap mag-joyride ngayon kasi tingnan nyo naman, walang sasakyan, di ba? <laughs> Oh, saka itong, ito lugar namin to. Ito yung barangay namin. Barangay Kuliling. Wala masyadong tao, walang tao ngayon, no? Parang anong oras na ba? Maaga pa naman, pero walang, wala akong nakikitang naglalakad na tao ngayon. Kasi tanda ko nung nakaraang taon, ang daming mga taong naglalakad lagi rito sa mga ganitong oras kasi nakaraan, nung nakaraang taon hindi pa, may peryahan dito. Hindi pa ata pinagbabawal yung peryahan dito sa barangay namin. Ngayon ata pinagbabawal ngayon yung peryahan, ewan ko ba. Eh, masaya pa naman pag may perya kasi mga tao, ayun, nag-i-enjoy sa mga palaro sa perya, peryahan. Kaya siguro walang tao ngayon kasi walang perya. Ayun, nandito na ako sa city proper ng San Carlos City, Pangasinan. Ito po ang bayan namin, no? Ang liwanag dito paggabi. At gusto kong pumunta ng plaza namin kasi nakikita ko maganda eh. Hindi pa ako nakabisita. Kaya pupunta, pupunta ako doon ngayon. Sisilipin ko kung anong meron. Yahoo! Ito na po yung plaza namin guys, oh. Tingnan nyo, kumikinang sa ganda. Daming ilaw.
Oh. At hindi masyado crowded yung ano, uh, lugar namin ngayon, oh. Hindi masyado marami yung tao. May pupunta pa ng ano, may pupunta rin sa plaza, oh. Bibisita to mga to. Yan, enjoy, enjoy lang, enjoy. <laughs> Hahanap muna ako ng ano, pagpaparkingan. Sige, dito na lang, dito na lang tayo. May space dito. Dito, dito. Yan, yan, astig. Sakto rito magparking. Eh, dito na lang. Mas ano, mas, mas maganda. Malapit lang sa entrance. Okay. Let's go. Wow! Ang kintab ng sahig, oh. At kumikinang sa gandang ano, plaza namin, guys. Ang ganda, oh. Tara guys, punta tayo sa loob. Tignan natin kung anong meron sa loob, guys. Ang ganda ng ginawa nilang Christmas tree, oh. Recycled materials ata yan. Sige, gala lang tayo, guys. Gala. Samahan niyo ako, guys.
May chicks dun, oh. Kaso may jowa na. May boyfriend na siya. Pero kahit wala kang kadate na jowa, pag pumunta ka rito guys, ano, masaya pa rin. Hindi mo na kailangan ma-, na may kasamang ano, yung kadate ba. Kahit mag-isa ka lang dito, ano, sa ganda ng lugar, kumikinang, nagliliwanag ang paligid sa iba't ibang kulay ng ilaw rito. Mag-i-enjoy ka pa rin guys. Ako nga wala akong kasama. Wala akong kasamang pumunta rito. Wow, may maganda ron, no? Parang ano, arko na, ano kaya yun? Puntahan nga natin. Ang ganda niya, oh. Ang ganda magpa-picture dyan, mag-selfie. Wow, para siyang rainbow ba, oh? Ang ganda mag-selfie dyan, guys. Sayang wala dito yung mga pamangkin ko, nasa Manila. Pagkasama ko mga yun, siguro tuwang-tuwa rito sa loob. Ang ganda nilang picturean dito. Shoutout nga pala sa mga pamangkin kong nasa Manila ngayon, nagbabakasyon. Namimiss ko na kayo mga pamangkin ko. Anyway, oh, ang ganda pa rin dito. Ang ganda. Dati hindi maganda tong plaza namin noon. Pero pinaganda talaga. Ang galing ng mayor namin. Ang galing ng mayor din namin dito sa bayan ng San Carlos. Shoutout nga pala sa mayor namin, kay Mayor uh, Rosuelio. Ayoy Rosuelio. Ang ganda ng ano, plaza. Kakatuwa. Kahit saan ka tumingin.
Yeah, may, may karnabal dito. Ano kaya meron sa loob nito? Tingnan na natin guys. Wow! Isang, isang train, no? Yung design, train. Tapos doon parang sa karnabal, oh. Karnabal pero Christmas yung ano niya. Yung pagkakaayos. Para tayong nasa Europe guys, oh. Tingnan nyo guys, para tayong nasa Europe. Ang ganda. <laughs> Ang galing nang nag-ayos dito. Mapipil mo talaga na ano, yung Pasko. Tingnan mo, oh. Wow. Astig. Sige, gala pa tayo rito kung anong meron. Punta tayo doon sa kabilang ano, kabilang side ng plaza. Kung anong meron. Dito, dito. Ganda, oh. Side pala, oh. Quality na. Wow! Kubo. Ang ganda ng kubo, guys, oh. Pwede kang magpahinga rito eh. Kung gusto mong humiga, umupo, pwede. Oh. Para sa cottage. Oh, cottage sa plaza. Ang ganda. Punong-puno ng ilaw rito. Sulong-sulo ko tong cottage, oh. Umalis na yung bata. <laughs> Nahiya. Hindi masyado matao rito sa parting parting ano dito. Sa kabila daming tao, pero dito solo ko lang. Yun guys, ang ganda, oh. Tapos may bilin pa sa taas, may bilin, oh. Hindi lang nila nilagyan ng ilaw. Mas astig sana kung may ilaw yung bilin.
Yung bata, tuwang-tuwa. Ah. <laughs> Nandito sana yung mga pamangkin ko. Kaso nasa Manila sila ngayon. Gusto ko na umuwi. Aalis na tayo guys. Kasi nag, nag-chat na si nanay ko. Kasi magpapasundo yun eh. Kaya duman muna ako rito sa plaza para silipin tong plaza. Eh nag-chat na si nanay na, na ano, tapos na, tapos na sila sa ano nila. Yun. Nasa church kasi siya eh. Tapos na sila sa gawain nila kaya ayun. It's time to go, to go na. Sunduin si nanay. Uwi na kami.